Nice one. Welcome to UP Diliman. Ito ang film. Ay, hindi. Hindi ko alam. Kalimutan ko na tawag dito.
Picture ko kayo.
Ah, ito palang Carillon Tower.
Isa lang, isa lang.
Yan, no?
Dini kayo, talo. Kayo tatlo din eh.
Ano kaya yan? Ba't umiiyak?
Kaya na sila yung dalawa. Tama. Hindi na nakakayo sa yung dalawa.
<laughs> Ito po yung video. Kaya,
Salamat.
1, 2.
sige lang po. <laughs>
Hi, vlog!
Kaya, kamusta naman po ang inyong pasyal sa UP?
Welcome to my vlog.
<laughs> Welcome to yan, vlog na. Galing. Ganda. Very nice. Kaya, Bianca, sarap mag-aral dito.
Yeah.
Yan, dyan masarap maganda mag-picture. Titingnan niyo po yung kahabaan. Puro
Sa gitna maganda.
Saan maganda mag-picture?
Yan, sa <laughs> gitna ng kalsada kaso may sasakyan.
Tiyempuhan mo.
Yan, oh.
Kasi yung kalahati ng kalsada lang naman ang ginagamit eh.
Ay, yung sa biking pala, no? Pwede. Nice one.
Dito ka, eh. Tayo ka dyan sa puti at asul.
Pwede?
Oo, oh, sige.
Yan, pwede.
1, 2. Cross mo yung legs mo ganun, ganyan.
Oh, ganda.
1, 2.
Ganda ng background.
1.
<laughs> Ay, yung sasakyan, ha? Medyo...
Hindi, hindi ka tatamaan yan. Sige. 1. Gagamit tayo ng leading lines.
Wow!
Leading lines para towards the
Wow, may pag-ano.
Ganon!
subject.
May ganon. Kuya, ako, pa-picture din ako dito.
Ganun. Picture kita?
Oo.
Sige.
Wait lang, ha. Pero sige, meme, ubusin ko lang tong 5 minutes.
Hindi ka nagpakain ng breakfast eh. Wala kang picture.
<laughs>
Dito ka sa gitna.
Dito na lang kaya sa gitna. Wait lang, ha.
Sa gitna?
Oo.
Sige.
<laughs> Dito.
Hala!
Dito kaya na.
Yan. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Grabe, pogi. Let's go.
1, 2, 3.
Daddy, kita kasi. 1, 2, 3, go!
1, 2, 3.
Ito pa.
1,
Ah, dito lang. Mas malaki to.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
<laughs> Nice one. Yee! O kayo po mag-asawa?
Okay na?
Wala, okay na kami.
Ano po, no? Kain po tayo ulit.
Puno, oh, ang ganda.
Ang lalaki ng puno, ano?
Mga luma na po, mga 19, mula 19, alam ko po 1940s to tinayo eh. Tinanim yung mga yan.
Ah, kaya pinutol nyo, ganun din na makita yung hotel na.
Ang karamihan dyan eh, ano, naputol ng bagyo, inayos lang ang putol.
Siguro.
Ang ganda ng
Kung may tripod sana, tulad nitong camera na to. Tapos,
Next time na lang. <laughs> Huwag natin pag-usapan. Haba.
ay, nasa Carioca.
<laughs> Kape ulit, kuya.
What?
May tawag sa park na to eh.
Ano tawag po, kuya?
Kalimutan ko na. Ayan. Ganda na. Ang sarap mag-aral dito, Bianca.
Basta't mag-aaral.
Pili lang. Hindi lang UP UPCAT passer, kundi DOST scholar.
Tapos ano,
<laughs>
nag-common pa siya.
Nag-common pa yan.
Common, tsaka ano may sinabi pang isa nung babae?
<laughs>
Common, tsaka
Panlaban. Panlaban to.
panlaban.
Hindi. Saan ang laban mo?
Sa high.
Suntukan.
<laughs>
Sa high honor, high honors.
Ay.
Panlaban ng kanyang anak.
Sa suntukan, kaya pala suntukan.
<laughs> Ay, ay, ay.
Honor. Sabi, ang akin huy with high.